Hindi naman po, no. Ano lang pinag-usapan namin doon, yung mga pagkain, yung durian shake, yung mga preskong isda. At kung napag-usapan naman po yung about PI. Kontra po si I'm not authorized to speak in his behalf, no. But sa narinig ko sa kanya sa aming mga private conversation, kontra po siya the way it was conducted. The way the process ng pagkakandak nitong PI, masyadong minadali at naniniwala siya na hindi po tama yung pagkagawa nito. Sapilitan na yung iba nga hindi alam yung kanilang pinipirmahan. And I heard him saying, sabi niya, drop that people's initiative. And maybe magiging maayos ang lahat, magiging peaceful.
Sir, kumusta po si PRRD?